Hello! Magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan, at dumating na ang parcel ko. Kinuha ko sa 7-Eleven. Ayan, buksan na natin. Ayun, may butas dito. Dito na lang natin umpisahan ang pagbubukas. Sirain na yung plastic na yan. Huwag nang mahalin. <laughs> Ayan, kuhain na natin siya. Dahan-dahan. Huwag mong biglain. Masasaktan ka lang. Parang pag-ibig. <laughs> Ayan. Tapos, alam niyo na kung saan yan. Yun lang naman yun. Ganyan lang siya. Ayan. May ilaw. May brochure din naman. Ayan o, diba? May brochure siya. At sa mga gusto, i-PM nyo lang ako. Maganda kaya to guys. Ayan. Tingnan natin. Oh. Yun, meron siya dong ano, pang Bluetooth siya. Pwede siya ikabit. Ito, sa camera, pwede siyang gamitin. Yan. Sa camera, pwede siyang gamitin sa camera. Camera. Sa gilid doon, na doon yung pang-adjust doon sa cellphone. Sa lagay ng cellphone. Yung patagilid patayo, kumbaga. Ayan. Open natin yung side na yun para hindi mahulog yung cellphone natin doon natin. Ayan. Siya yung protection ng phone natin. Holding ng phone para hindi mahulog. Ayan. Tsaka, ito yung stand. Sobrang matibay siya kasi hindi siya liliparin ng hangin. Unlike sa iba na magaan. Ito, ang bigat. Ang bigat ito pinakang stand niya. Yung paa niya mabigat. Kaya maganda, hindi siya liliparin. Ang taas niya guys. Sobrang taas. Konting-konti na lang sayad na sa bubong namin. <laughs> Ibaba, binaba ko na siya yan. Masyado mataas. Ayan. Ang ganda niya. Mukhang matibay ito. Tatagal to sa akin. Kaya ko siya nagustuhan kasi nga kapag lumalabas kami ng friend ko, meron siyang kanya, ako ay wala. Parang ang hirap naman ng pahiram-pahiram, diba? So, kaya ginrab ko na to. Maganda naman siya. Maganda yung quality. Kaya ito na yun. <laughs> Sa mga may gusto, PM nyo lang ako. Dito lang yun sa Taiwan ha. Wala sa Pilipinas. Pang Taiwan lang. Taiwan friends. Sa mga may gusto, PM nyo lang ako. Maraming salamat!